Hi guys! So for today's video, magmukbang na naman tayo and meron tayong titikman. Ayan, alam niyo naman na kung ano to dahil may steak. So titikman natin yung barbecue ni Aling Jeannette sa Tondo, Manila. So first time ko lang itong titikman dahil hindi ako makapunta sa location nila is nagpa-deliver na lang ako through Lalamove, and ang pinaka-the best sa kanila is talagang siniserve nila ng mainit. Imagine, sobrang layo from Tondo to Parañaque, dumating sa akin na sobrang init pa ng barbecue and hotdog. So guys, nalagay ko na siya sa plato and look at that! Grabe! Tingnan nyo naman yung sauce. Tingnan nyo yung sauce, guys. Oh, diba? Sauce pa lang, ulam na. Yun ang sabi nila, sauce pa lang, ulam na. Tsaka hindi tinipid sa sauce ha. Actually, may extra pa silang sauce. Medyo onti na to kasi maraming in-order ko. Sineparate ko lang yung ibibigay ko dun sa pinsan ko. So, take muna natin kung masarap talaga. So, unahin ko yung kanilang hotdog. Grabe, sobrang laki. Kita nyo naman yan sa face ko. Imagine ha, thirty pesos lang to. Then, kung bibili ka ng ganitong hotdog sa mga barbecuehan sa labas, hindi siya ganito kalaki. Imagine, thirty pesos, ganito na kalaking hotdog. O, saan ka pa? So, tikman na natin. Mmm! Masarap! Grabe. Sabi nila, sauce walang ulam na. So, isabaw natin yung sauce sa kanin. Masarap ng hotdog, guys. And yung sauce nila is sobrang sarap din. Para sa akin, para siyang sweet and spicy, pero hindi overpowering sa lasa niya. And guys, yung hotdog nila is hindi siya dry. Hindi rin siya sunog. Perfectly cooked. Grabe, ang sarap. Mm. Panalo. Mm. Buong na naman tayo, guys. Tagal ko na kasi nakikita sa reels ko. And dahil hindi nga ako makapunta sa location nila, dahil sobrang layo, and sobrang busy ko, nagpa-deliver na lang ako. And in fairness, mainit pa yung deliver dito. Mm. So, try naman natin tong barbecue. Isa pa sa legit, di ba? Sobrang laki. Imagine, bibili ka ng barbecue sa kanto nyo, ganito, ganito ba kalaki? thirty pesos lang din siya. Wala kang bibiling ganito na thirty pesos na ganito kalaki. Kasi usually, mga nabibili ko, thirty siya, pero hindi siya ganito kalaki. Ayan, close up look. Di ba? May rice pa. Sobrang ano na, juicy at panalo-panalo talaga sa sauce. Grabe, hindi siya dry. So, tikman na natin tong barbecue. Mmm!
Sobrang perfect. Sobrang lambot. Sobrang juicy. Perfectly cooked din siya. Hindi siya overcooked, hindi siya sunog. Grabe, legit. The best. Mm. Pasamahan mo pa ng rice na may sauce nila. Panalo. Mm. Sobrang sarap. Hindi ko na kailangan pumila ng mahaba. Kasi sabi nila, sobrang haba daw ng pila lagi doon. Magsa-start daw sila mag-open three P M So imagine three P M pala, marami na pumipila sa kanila. At hindi lang pala barbecue yung, uh, at hotdog yung tinda nila. Meron din silang tindang mga ulam. Pero ito kasi yung pinaka-legit talaga sa kanila. So ito yung in-order natin. Mm. Sobrang linis, diba? Wala akong makikita tira-tira. Ito yung pinaka-favorite ko dito sa barbecue. Yung last part, yung taba. Imagine, ang laki ng taba. Samantalang pag bibili ako dito lang sa kanto namin, ang liit, bitin pa ako. Tapos minsan, hindi ko alam kung taba ba yun o balat. Kasi parang hindi naman mataba. Sobrang sarap. So, tignan natin yung taba sa dulo. Mmm, malambot. Ang sarap. Mmm. Mm. Kain tayo, guys. Ano yung hotdog ah? In fairness, meron pa yung hotdog ah. Pag kinakagat mo, consistent yung pagka-hot niya. Sana all hot. The best. Wala akong masabi. So, ubusin na lang natin to. Mm.
Yung location pala nila guys is at three three oh five Bagac Street, Tondo, Manila. Wala yung sinend sa akin na pin location. Pero yun talaga yung location nila, yung pinaka-address nila. Last bite! Mm. Para siya nagme-melt sa mouth. Nagme-melt sa mouth. Hindi guys, sobrang talaga legit. Sobrang sarap. Wala akong masabi. Puro ko kain, no? Next time, tatry ko naman magluto naman tayo. Mm. Last bite. Ito talaga yung pinakamasarap sa barbecue. Yung taba. And in fairness yung taba, hindi siya sunog. Unlike sa iba kasi na hindi mo na makain dahil nga sobrang sunog. So, yun lang guys for today's video. Thank you!